Naglaan ng five thousand pesos ang local government unit ng Barangay Caloocan sa Koronadal sa riding in tandem na magnanakaw ng solar panel na ginagamit sa streetlight sa kanilang lugar. Ayon pa kay Caloocan Barangay Chairman John Manaay, ngayon kasi abot na sa labindalawang mga solar panels ang ninakaw sa kanilang barangay. Pinakahuli dito ay naganap sa Purok Lumipuko kamakalawa ng madaling araw. Ayon kay Manaay, para hindi mapansin, pinatay ng mga magnanakaw ang solar lights gamit posible ang universal remote. Dagdag pa ni Manaay, para makuha ang solar panel, itinumba ng suspek ang bakal na poste na pinagkabitan nito at nilagari. Ayon pa kay Manaay, sa halip na tatlo na kanilang pakay, isang solar panel lang ang natangay ng mga suspek nang mapansin ni kalayuan ang isang magsasaka na abala sa pagtatrabaho sa kanyang palayan. Sinabi pa ni Manaay na una nakatuklas sa pagnanakaw ang magsasaka na lumapit dahil nagtaka ito kung bakit nakapatay na ang ilang solar street lights. Ayon pa sa nasabing barangay official, inutusan na nito ang mga purok president at tanod sa kanilang lugar na pag-ibayuhin pa ang pagbabantay sa kanilang solar street lights.
Ambot gano'n ni, ginascatter nila siguro ang ginabaligya. Banta ko ginabaligya nila. Actually, sa tatlo nila nga target, isa lang nakuha nila. Uh, hatag kami sang five thousand in kaso nga may nakatudlo lang sa sining mga suspect.
Si Caloocan Barangay Chairman John Manaay, Ruel Osano, N D B C Bida Balita.